Okay. Thank you so much, ma'am.
Ma!
Last.
Ano oras? Wala na kasi tayong gagawin pagkatapos nito. Ano ba gagawin natin pagkatapos nito? Wala na, di ba? Ay, meron pa pala. Ano oras na, team?
Oh.
Oh, akala ko magmisa na after. Di ba five thirty yung misa? Okay, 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 okay. Sige, ma'am.
Um, regarding lang po sa proposed budget for twenty twenty-six ng O V P. Um, the project or program, uh, will the project or program of O V P here in Zamboanga City, kung meron man po, uh, be affected if ever mabawasan o to- totally tanggalin po nila ang budget for O V P sa twenty twenty-six?
Yes, ma'am. Ah, antayin ko na lang yung sagot mo. Ay, antayin ko. Sasagot ako, ma'am, pag nakita natin kung ano yung budget ng President sa G A A, doon sa batas na. Kasi ngayon kasi naghihiring pa ang maghihiring pa ang Senate uh, sa G A B, sa General Appropriations Bill. So, tapos magbabalikan pa yan. Tapos, pipirmahan pa yan. So, hindi natin alam kung ano talaga yung totoong uh, budget ng Office of the Vice President kung hindi natin nakikita yung G A A.
Eh, since expected po, parang na-expect nila na talagang babawasan nila yung budget for O V P po, ano yung mga mga nakikita yung possibilities if ever po?
Um, merong posibilidad na wala talagang project at uh, merong posibilidad na kung ano yung nandyan ngayon, uh, bawas na yan galing sa kung ano yung kalakihan ng beneficiaries sa uh, from twenty twenty-four. Um, uh, lumiit na yung beneficiaries uh, for twenty twenty-five, pero the same pa rin yung projects. Uh, O V P Satellite Offices, Disaster uh, Operations Center, uh, Libreng Sakay, uh, Pagbabago, A Million Learners and Trees Campaign, Mang Negosyo Taday. Ito yung mga tiga-O V P, ma'am, na nalilimutan namin kung ano yung mga <laughs> rice, rice, uh, rice. Yes. Ah. Anong makontribute mo sa project natin? Sa isa ng project, J C. Yan, ma'am. Yan pa rin yan, ah, ma'am. Ang ginagawa lang namin, ma'am, ay kasi lumiliit yung budget, lumiliit din yung beneficiaries, pero hindi nawawala yung uh, budget.
Okay, thank you po.
Thank you, ma'am.
Thank you, ma'am.
Po.
Maraming salamat.